Nakabenepisyo sa libreng medical outreach program ang mga residente ng Barangay Kauran sa Ampatuan, Maguindanao del Sur mula sa Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang. Narito ang report.
Tinungo ng mga kawani ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Tabang Health Ancillary Services, katuwang ang Rural Health Unit, ang Barangay Kauran sa bayan ng Ampatuan, Maguindanao del Sur noong Lunes, 20 ng Oktubre 2025, kung saan nagsagawa ng medical outreach program at namahagi ng libreng gamot sa mga residente. Nakabenepisyo sa tulong medikal ang nasa 240 katao, 97 dito ay kalalakihan at 153 naman ay kababaihan. Layunin nito na mapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad sa kanayunan, lalo na sa mga lugar na may limitadong akses sa mga pasilidad medikal. Ang Project Tabang ay isa sa flagship programs ng Office of the Chief Minister. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.